Cuts and deboning of up carcass tayo. Sa ngayon, may magbibideo sa atin. Si Kulot, para may guide ko na mabuti si Idol para sa improvement. So, yung knife niya, ano, medyo tumama na tumama kasi ito sa lamesa kahapon. Kaya pinadaanan ko ng konti sa hasaan para bumalik yung pinakang talim niya. Para mas magamit niya na mas maayos. So, tanggal na yung ham leg. Ay, ham leg. <laughs> Yung lomo at tampalin. Dito naman tayo sa two joint ng ham leg. Yan. Okay? O, yan. Tumatama na naman. Dahan-dahan lang. Relax lang. Kalmahan mo lang yung hawak sa knife. Yung knife ang gagamitin mo dyan na ano, panghiwa. Kaya hindi mo lagyan ng puwersa yan. Shoutout nga pala kay Idol. Siguro hindi nagising na maaga si Idol. Kaya si Kulot na nagkalas ng kalahati. Yung pupunta dapat dito. Ayan. Bilang ka. Dito, pinakamaliit na buto. Dalawa tayo. Isa, to, isa, dalawa, tatlo, apat. Dito sa ibabaw ng pip ribs. Yan. Sige, diretso lang hiwa. Okay. Kalmado lang hawak. Ayan, butasan mo dyan para mas mahawakan mo mabuti. Okay. Yan. Yan, sarap gamitin, di ba? Unti-unti lang hiwa pataas. Unti-unti lang hiwa pataas. Yan. Sige, taas mo hanggang dito sa buto. Unti-unti lang. Sige, angat mo. Yan. Paunti-unti hanggang sa makarating ka sa dulo. Mahirapan ka dyan. Paunti-unti lang. Paunti-unti lang. Yan. Yan. Tapos, tsaka mo isasagad sa dulo pagka ano na. Okay. Yan. Yan. Oops. Baliktarin mo na yung knife para hindi tumama sa lamesa. Okay. Tapos na tayo sa primal cuts. Good job. Then, lipat mo na yan doon. Deboning tayo. Yan. Huwag mo masyadong, sige, iwa. Sige, yan, iwa. Isang iwa lang, huwag mo ba gawin lagari. Angat pa, pagka, yan, angat pa. Yan. Oops. Pagka ano, igaganto mo yung ano, igaganto mo yung karne para hindi tumama sa lamesa yung knife mo. Sige. Yan, sige. Yan. Alalay lang ang hawak sa pata para hindi nakahatak at malaglag yung karne.
Ayan. Yan, sa may buntot naman tayo. Ito, steel. Oh. Yan, proper steel. Yan, naituro ko rin sa kanya yan bago tayo magsimula. Okay. Okay na yan. So, ito yung buto. Ayun yung buto. Ang mag-adjust lang tayo ng 1 inch. Tapos ang hiwa niyan, diretso lang.
Mm.
Lalabas na yung joint dyan.
Eto banda.
Oo. Ayan. Sige, dyan oh. Ang hiwa papataas ha.
Ganyan.
O sige, hiwain mo diretso. Okay? Tapos pag ganyan na, hiwain mo pataas yung taas doon. Oh. Yan, dyan.
Dito 'no?
Oo. Pwede mo hawakan to ah. Yan, para umangat. Yan.
Eto yun 'no, mas
Oo, yan, yan, yan. Wait, masyado mataas. Baba mo konti. Yan. Yan.
Ay.
Yan, okay na. Ito, may hawakan to dito. Ayan, oh. Yan. Para, oo.
Ah,
Para di ka mahirap. Pa-letter C. Hindi, wag mo na pagka ganyan, madudurog yan eh. Sundan mo yung buto rito. Palabas. Sige. Yan, okay?
Saka ako yan.
Hindi, hawakan mo to. Yan, aangat yan. Sige, yan, makikita mo mabilis yan. Yan, pa-letter C. Ang hiwa niyan, sige, angat mo yun. Ang hiwa niyan, dito ah, di ba, nakikita mo yan, nahiwa mo na yan.
Mm.
Buto kasi yan, matigas. Dito sa baba, pa-letter C.
Ah, okey.
Yan. Tapos pa-letter C. Para mas madali, okay?
Yun.
Yan, pa-letter C. Susundan mo dyan yung pinakang biyas. Pag buto, pag matigas pa yan, adjust mo lang yung knife mo dito, ng konti. Yan. Okay? Kasi pagka di pinilit mo yung knife mo dyan, matigas talaga yan. Sige, yan, pwede mo na sundan yan. Dire-diretso ka na dyan. Sige, dire-diretso ka na dyan. Tapos ikot mo na lang dito. Yan. Yan, okay. Yan, tapos pa-slant ang hiwa. Yan, may ano pa yan, nakakapit pa na litid sa ilalim. Punitin mo yan. Okay? Okay, punitin mo yan. Tapos hiwain mo pa-slant from top, yan. Pa-slant. Sige. Sige, pa-slant pa. Yan, sige pa. Sige pa. Yan, pantay mo sa buntot. Okay na yan. Straight cut na, straight cut. Straight cut na yan. Okay?
Okay. So, BS tayo. First layer. Punitin mo muna yung balat para wala sagabal. Oh, still. Oh, kahit mga dalawang hagod lang. 1, 2, 1, 2. Okay na yan. First layer. Sige. Tayo pa letter C. Sige. Pa letter C, papasok dun. Oops. Sige. Dagger. Dikit mo sa buto. Sundan mo, huwag mo iliko-liko yung knife mo. Diretso mo lang. Yan. Sagad mo. Sige, sagad mo. Yan. Hanggang sa lumabas. Okay. Isa pa. Huwag mo iliko yung knife mo. Yan. Diretso lang. Okay. Okay na yan. Next. Maganda dyan. Lagyan mo hawakan. Butasan mo to. Butasan mo. Yan. Tapos, yan. Hatakin mo yan para mas madali mo matanggal yan. Habang hinahatak mo yan, tsaka mo hiwain. Yan. Sige. Dikit lang yung knife sa buto. Palabas. Okay. Yan. Sige. Okay. Tanggalin mo na yung sa ilalim. Okay na yan. Sige, yan. Ikot mo lang yun. Okay, huwag mo nang ganyan. Hawak. Oh, power. Ikot mo lang yung power. Ikot mo lang yung knife mo pag ano, no, sa ilalim. Sige. Kamay mo. Safety first tayo. Sige. Yan. Ikot. Yan. Ganyan. Ganyan iwa. Yan. Okay. Isang hiwa lang. Isang hiwa lang. Yan. O, tapos adjust mo yun na yung knife mo kasi malaki buto dyan. Sige. Iwain mo lang.
Ah, okey.
Yan. Okay. Iwasan mo lang yung buto. Okay. So, shoulder tayo. Eh, gitna mo doon para maluwag. Okay. Sige. Tanggalin mo na yung shoulder. Yan. Di ba nalilito ka dyan?
Mm.
Shoulder. Pagkaangat mo niyan, ito, titingnan mo lagi to. Walang buto, di ba? Walang buto kasi madalas, minsan niya may buto rito malalaki. Ito, walang buto. So, ito lang yung papantayan mo. Pag naangat mo yan, neck na tayo.
Dun na ako mag-a-adjust, dun ako magbabago.
O, diyan ka na magtatanggal ng laman. Pwede mo yan, guhitan mo muna. Sige, guhitan mo na isa.
Eto, eto 'pag
Ayan. Ayan, yan, o. Sige, papasok. Okay, okay na yan. Ayan, tapos angat mo yan. Pulot!
O, angat. Op, sige, angat. Yan, hiwain mo yung laman na yan. Yan. Good. Yan. Oops. Hiwain mo muna doon sa dulo. Yan.
Ah, dun muna, dito sa may neck.
O, yan. O, kasi matatanggal mo na ilalim niya. Basta matanggal mo yan. Okay. Yan, pantay mo ngayon yan dyan. Okay. Tapos na tayo shoulder. Shoulder blade naman tayo. Tanggalin mo yung mga taba na yan. Yan. Sige. Oops. Huwag mo iiwain yung laman na to. Yung taba lang.
Ito lang talaga.
Oo, yung taba lang. Yan. Angat mo pa yun. Yan, sige, hiwain mo pa yan. Sige pa. Yung taba lang, yan. Puti lang na yan. Sige, magaan na hiwa lang yan. Okay, okay na. Sige, tanggalin mo na yan.
Tanggalin ko na to.
Oo. Tapos ito, para mas hindi ka mahirapan, nakita mo itong puti na to? Straightin mo lang yan, nahiwa.
Itong part na to, itong puti na
Ayan, yan puti na yan, yan puti na yan. O, sige, yan. O. Yan, straight yan. Straight cut. Sige. Sige, ayun. Kita mo na agad yan. Parang BS lang din yan ng ham leg. Pa letter C. Pag matigas dyan, pag matigas, angat mo na konti dito. Pa letter C, papasok. Ayan. Okay.
pag ganun siya.
Oo, pag ganon. Kasi matigas yung buto talaga. Buto kasi nahihiwa mo kaya matigas. Kaya ka nade-delay. Okay. So, yung kinalas natin, may buntot wala. May buntot, meron, meron.
Wala, wala. Ah, meron, meron.
Meron, ayun. So, dito ka sa kanan.
Dito.
Ayan. Sige. Kaya nakita mo yung puti na yan. Adjust ka lang ng konti. Para sa gilid ng shoulder blade. Sige.
Naka-slant.
Oo, pa-slant. Kapay mo muna yung buto bago mo diinan yung hiwa. Sige, hiwain mo muna. Kaya hiwain mo muna yung laman. Kapay mo yung buto sa gilid. Pagka kasi napalakas hiwa mo dyan, yung ibabaw mo ihiwa mo. Dahan-dahan lang, dahan-dahan lang. Kalma lang. Ayan. Hiwain mo na yung layers. Ayan, litid.
Ayaw umawak.
Okay. Hindi, ganitong hiwa lang dyan. Pag nahiwa mo yung litid, di ba? Nahiwa mo yung litid. Hiwain mo lang yan pababa.
Ah, pababa na gano'n.
Oo, pababang ganyan. Tapos pagka naangat na yung soft tissue, ayan, ayun lang angat mo dyan. Okay? Pag naangat mo na yung soft tissue na yan, hiwain mo naman yung layer dito.
Itong layer yung pangalawa.
Oo, ayan. Yan, layer. Oo, pa-slant din.
Pag ganyan sir, pag ganyan.
Pa-slant din.
Pa-slant din.
Ayan. Diretso. Yan. Okay, okay na yan. Tingnan mo kung kaya na. Tulak mo na.
Knife. Pagka hindi, pagka may nakita mo may nakadikit pa, hiwain mo lang yan. Hindi, hindi. Ang hiwa niya, pag ganito. Yan. Yan. Yan, yan, yan. Sa gilid na ng buto. Okay na yan.
Laging sa gilid lang.
Oo, sa gilid lang para tulak. Okay. Ganun lang. Ayan, oh. Yan. Okay na yan. Tapos, sa kanan ka nag-start ng pagtatanggal ng dito.
Doon din ako sa kanan mag-ano.
Sa kanan ka rin mag-ano. Okay. Sagad mo yung, yan, sasagad, yan, didikit mo sa buto yung knife. Yan, tapos ikot. Ayan. Tapos ito, kakayasin mo itong pinakailalim kasi tingnan mo. Tingnan mo dito, ang dami pa laman yan, tsaka litid sa ilalim, di ba? Kakayasin mo yan, tsaka itong gilid. Okay. Iusog mo to para yan, yan, yan. Kayas, yan. Pwede mo hawakan yan dyan. Yan, kayas. Yan, good. Kabila, ganun din. Tapos hiwa isa. Yan, very good. Tapos, tanggalin mo na yan. I-dun mo ilagay yung pata. Yan, para mas may pwersa. Yan. Oh, yan. Pwede mo ikot yan. Kapag may nakakapit pang ganyan, kakayasin mo lang ng knife yan. Kayas lang dito, dito. Ikot mo ulit yung pata. Yan, angat mo. Tapos kayas lang, kayas. Yan. Yung mga nakakapit na litid na yan. Sige ka.
Ay, itong mga litid.
Oh, yan. Ito, ito, ito. Ayan, oh, nakakapit pa yan. Oh. Ganyan lang. Kakayasin mo lang. Sige. Yan, kabila. Yan, yung mga nakakapit na litid na yan. Ayan, oh, litid na yan. Sige, kayasin mo. Yan, yung gilid ng buto. Kayas lang. Pag ganito, pag ganito. Di ba, ito yung knife. Kakayasin mo lang siya, ganun. Matanggal lang yung mga nakakapit na litid. Tapos, pag ginatak mo yan, matatanggal na yan. Sige, tatak. Kanto mo rito para may pwersa. Okay lang yan kahit may sumaman laman dyan. Ayan, sige. Sige, okay lang yan. Tanggalin mo na. Huwag mo nang ititrim naman natin yan. Ayun, knife. Punitin mo yung litid. Pape-perfect din natin yan. At least nakukuha mo na yung tamang technique. Okay lang yan. Walang problema dyan. Practice makes perfect. Dito tayo. Ito, yan. Nakita mo yung puti na yan. Ayan o. Ayan ang hiwain mo.
Ito yung lead.
Hiwain mo yung isa. Hihiwalay yan. Sige, okay. Tapos angat mo na.
Sige. Sige, isang hiwang mo din. Yan. Okay.
Tapos ito.
Oo, yan. Kung saan ka komportable. Dito, tagilid mo yung ano, yan. Yan, para mas madali. Hanggang dito lang, simula dito. Iwain mo.
Ah, ito magiging part na eh.
Oh, yan. Yan, yan, puti na yan, yan, susundan mo. Sige, iwain mo. Hindi pa, pag ganito ang iwa, pag ganito, yan. Yan. Sige pa, isa pa. Para pag nakita mo yung buto, yan, okay na. Tapos, pag ganito, dahil nakaganon yan, pababa. Yan, didikit mo lang yung knife mo sa buto. Kakapay mo yan eh. Siyempre, hindi mo, pag yan, nakita mo, di ba? Kita mo. Eh, buka mo, buka mo. Di kita natin. So, ayun yung buto. Sundan mo lang yan, palababa. Yan. Sige, yan. Isang hagod lang yan. Okay? Kabila, ganun din. Okay. Sige, diretso lang. Okay. Ganun lang. Kasimple. Tapos, ikot mo ulit yung karne. Yan. Ikutan mo ng hiwa yan. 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 Maganda yung nakababa yung pata para mas madali mo tanggal. Yan.
Tapos,
Oh, pag ganyan, pag ganyan. Sige, paikot. Adjust mo konti. Pag matigas, adjust mo konti. Yan. Sige. Dadaan lang. Relax lang, relax lang. Yan. Matatalas yung knife mo, kaya kailangan relax lang. Pag matigas, ibig sabihin nyo, malaki yung buto, kaya iiwasan mo yun, adjust mo yung knife mo. Angat, sa ilalim ng sigo. Sige, angat mo yung knife. Yan, sa ilalim ng sigo. Yan, baba ba. Dito, pwede mo harap sa ito para mas madali. Yan, di ba? Ilalim ng siko. Yan, hiwain mo na yan. Isang hiwa lang, isang hiwa lang. Yan, diretso lang. Isang hiwa lang. Sige. Ikot mo yung pata, ikot mo yung pata. Para di ka nahihirapan. Harap mo yung kabila. Yan. Yan, para hindi ka tumitingin sa likod. Pantay mo lang, pantay mo lang. Straight cut. Sige, yan.
straight cut lang.
Yo. Yo, ganun lang. Alright. And peace out. Alright na, Lods.